Leia! Leia! Luto na ga? Luto na ang handa. Oo, ay siya garni ha. Ako'y may ipagbibilin sa inyo. Ako lamang ipaalis. Ako'y sisimba lamang. Oo, pag dumating ang mga difficult kong kaibigan, yung mga manunulong, sa silong niyo pakainin sa baba. Oo. Maghain kayo ng pansit, dinuguan. Oo, tapos maglagay ka ng matamis na gelatin. Oo, tapos magtimpla ka ng juice. Oo, doon mo lang pakakainin at yung pinggang plastic ang ipagamit mo, ha? Tapos, pag dumating ang aking mga social na kaibigan, oo, sa taas mo pakakainin, sa dining, ha? Oo. Ihain mo lahat ng hain doon, yung mga kaldereta, apritada, menudo, oo, tapos may lechong baboy. Ipakain mo, may mga chapsoy, kare-kare. Oo, tapos nasa ref ang matamis, yung mga fruit salad, oo, macaroni salad, tapos may Coke, ihain ninyo, ha? Sabi mo ako hihintayin at ako naman isisimba lamang, madali lang naman iyon at ako sasaglit sa... Oo, sasaglit ako kay kumare at ako'y kinuhang anak sa binyag. Oo, eh, hindi naman pupuntahan kahit saglit lamang. Pag dumating sina Mayor, paltan lahat ng hayin, ha? Papaltan lahat ng hayin. Hahainin ng bago yung maiinit. Oo. Merong seafood sa tabi ng CR. Oo, may natatakloban ng planggana. Doon ko itinago ang mga seafoods at kakaunti naman iyon, iba kami makakita. Oo, kaya hindi ko ipahain sa mga social kong friend. Kini Mayor ihahayin iyon, yung lahat ng seafoods. Oo. Tapos, meron akong Shanghai. Oo, nasa aking damitan, sa dressing room ko. Oo. Yung Shanghai, oo, nasa dressing room. Oo, tapos, meron akong lechong baka. May lechong baka ako. Oo, nasa may sapatusan. Oo, nasa may sapatusan. Ihahain ang lechong baka. Oo, may fried chicken din doon. Oo, ihayin kina Mayor. Oo, at may matamis sa ilalim ng ano, sa ilalim ng kama ko. Oo, meron doon mga black gulaman. Oo, may mga black gulaman. Merong black coffee jelly. Oo, iyon ang ipainom kina Mayor, ha? Oo, oo. At sa aparador, sa ilalim ng aparador ko, nandun ang mga ano, yung mga graham cake, yung mga tawag dito, yung mga, may matamis ako ng leche flan, oo, leche flan ipapakain at may, yung mga prutas, ihahain kina Mayor lamang ihahain ang prutas, ha? Oo, oo. Oo, gagawa ng mga buko shake, oo, mga halo-halo. Oo, gagawa ninyo. Sabi mo ako hihintay at ako babalik lamang, ha? Mabilis lang naman, ako sisimba lang naman. At sasaglit kay kumare, ha? Ay, ang mga bilin ko, baka naman mamaya eh, kung kanino-kanino ninyo ipakain ang mga handang iyan. Oo, ay siya, sige, sige, sige.